So yung job na ginagawa ko as head social media manager is um, ako yung nag-check ng bawat captions, pubmats, and reels na uh, pinopost sa official Facebook page natin and also dun sa YouTube account natin. Yung meron sa C I C na hindi alam ng iba is yung struggle na meron yung, um, yung I-Connect kapag nag- nag-gather ng info, uh, after nun yung editing and yung posting. So, hindi lang siya basta pag-gather ng info and pag-edit na kapag after nun, eh, tapos na. So, dumadaan talaga siya sa matinding checking, sa uh, pagkilatis ni E P and Ma'am bago siya i-post. So, yung na-discover ko sa sarili ko bilang isang leader ng I-Connect is hindi ka lang basta dapat nagbibigay ng command, kundi dapat parte ka rin ng pagbuo ng isang bagay kasi hindi mo ma-observe ng mabuti yung, yung nangyayari doon sa bagay na yun kung nagbibigay ka lang talaga ng command doon sa mga staff na nahahawakan mo. So, kailangan na maging parte ka nung, nung team na yun. Kailangan nandoon ka talaga, ramdam nila yung presence mo as a leader. So, nabago po ako ng I-Connect in general. Nung sumali po kasi ako sa I-Connect, ang dala-dala ko lang po talaga nun ay yung interest ko po for journ, yung passion ko po, and yung commitment ko po. And wala po akong background sa journalism. Hindi rin po ako naging parte ng publication dati. So, yun yung mga bagay na naging pundasyon ko para mag-effort dito sa grupo nito. And yung mga nakikita ko sa paligid ko, mas nakatulong yun para mas mahulma pa yung skills na meron ako. And looking back, ang laki na rin po na naging pagbabago ko dahil, dahil dito sa mga taong nakakasama ko. Kasi hindi lang sila basta colleagues na kasama sa org, kundi naging kaibigan ko na rin po sila. Nag-i-stay po ako sa I-Connect hindi lang po dahil sa trabaho na kailangang uh, gawin, kundi doon sa passion po and commitment na meron ako for I-Connect. And dahil na rin po doon sa mga taong nakakasama ko po dito sa org na to kasi kapag nagkakaroon po kami ng mga moments po, yung mga memorable moments po, di ko po, di ko po maiwasan na maiyak kasi yung saya po na meron ako dito sa I-Connect, hindi ko po siya naramdaman doon sa mga org na meron ako dati.
Um, ang hopes and wishes ko po for I-Connect ay sana magkaroon pa po tayo ng uh, marami pa pong opportunities para sa bawat isa. And as S M M Head ay magkaroon po ng mas marami pang viewers na makaka- makakanood ng mga contents natin kasi uh, pinaghirapan po natin yun, hindi lang siya uh, basta-basta ginawa na ma-post lang. Sana yung, um, yung fulfillment na naramdam, nararamdaman ko up till now ay maramdaman din ng mga nagsisimula pa lang sa I-Connect ngayon, yung mga bago. Happy first anniversary mga Connect! Ako po si Ruby May Coloso, konektado para sa Kabataang Malabueño.